Mga die-hard fans ni Devin Haney galit na galit at gustong manakit. Ito ay matapos lumabas ang report na mapapalaban si Ryan Garcia sa isang exhibition boxing match sa January sa susunod na taon kontra sa isang undefeated lightweight boxer na si Jaber Zayani na gaganapin sa Dubai. Ayon sa mga taga-suporta ni Haney ay tila daw di nire-respeto ni Garcia ang suspension na pinataw sa kanya ng New York State Athletic Commission. Ito ay matapos mapatawan si Garcia ng isang taong pagkakasuspende sa boxing matapos magpositibo sa PED test for Ostarine pagkatapos ng kanilang laban ni Devin Haney. Sa mga di nakakaalam, ang Ostarine po ay isang uri ng gamot na makikita sa mga supplements na kung saan nakakatulong para sa muscle growth at ito po ay hindi aprobado ng FDA. Tinalo ni Garcia si Haney via knockout at pinagmukhang magbubuti lang itong si Haney sa kanilang laban. Lingid sa kaalaman ng mga fans ni Haney ay nakitaan ng butas ni Garcia ang suspension sa kanya dahil walang magagawa ang New York State Athletic Commission sa kanyang paparating na laban. Una, dahil ito ay isang exhibition at hindi professional fight. Pangalawa, dahil sa Dubai gaganapin ang kanyang laban at hindi sa USA. Kung kaya't walang kakayahang makialam o umipal ang commission. Kaya iyaktawa na lang talaga itong si Devin Haney dahil kahit sinampahan na nito ng kaso si Ryan Garcia ng kasong battery matapos ang kanilang laban nitong Abril lamang ay nakahanap pa rin ng paraan si Garcia para manatiling aktibo at kumita ng milyones. Habang si Haney naman ay panay ligaw sa YouTube team para tuluyan ng burahin sa kanilang system ang lahat ng video footage sa laban nila ni Garcia. In criminal law, battery is defined as any physical act that results in harm or offense to another person without their consent. Ayon sa report nitong nakaraang linggo lang, sinabi ng promoter ni Garcia na si Ka Oscar sa media na wala nang balak ang kanilang kampo na makipag-rematch kay Haney. Plano ni Ka Oscar na itapat si Garcia kay Teofimo Lopez kung matapos na ang kanyang suspension sa April 20 sa susunod na taon. Sa ibang balita, diretsahan nga pong sinabi ni Henry Garcia, ama ni Ryan Garcia, na mas magaling pa ang lightweight contender na si Oscar Duarte kumpara kay Devin Haney. Bagamat tinalo rin ni Ryan Garcia itong si Duarte sa kanilang naging laban noong December 2 noong nakaraang taon lamang via 8-round knockout. Naniniwala si Henry Garcia na hindi ipapalaban ni Beryl Haney ang kanyang anak sa mga big puncher tulad ni Duarte kung tuluyan na itong bumalik sa boxing. Lalo pat naging impresibo ang pinakita ni Duarte sa kanyang huling laban kontra sa former IBF Super Featherweight Champion na si Joseph Jojo Diaz. Tinalo niya ito via 9th round knockout noong April 27 nitong taon lamang. Nakatakda namang lumaban si Duarte sa paparating na November 16 para sa Latino Night na gaganapin sa Riyadh kontra kay Batyrzhan Akhmedov.
Dagdag ni Henry, matapos ang laban ni Garcia kay Duarte ay umamin daw ito na may mga malalakas na suntok itong si Duarte na di niya nararamdaman sa kanyang mga nakalaban.